Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang serbisyong analytical ay Online GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Ipinapanukala naming isaalang-alang ang bawat tagapagpahiwatig ng korporasyon ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Ondas Holdings Incorporated, ticker O N F. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Agosto dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Ondas Holdings Incorporated, nabibilang sa subkategory Soft Security, dalawampu't pito kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Makikita natin ang order table sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, minus apat punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa punto apat puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa minus na rating, apat punto lima puntos para sa kumpanya Ondas Holdings Incorporated. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Ondas Holdings Incorporated at pagbabahagi ng subkategory, nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Ondas Holdings Incorporated nagpakita ng pagbabago ng apat na daan at limampu't walo punto dalawa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na dalawampu't anim punto siyam porsyento. Market capitalization ng kumpanya Ondas Holdings Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto tatlo lima bilyon. Na may market capitalization na U S dollars apat na daan at siyam bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto isa isa bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars tatlumpu't isa bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Ondas Holdings Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto tatlo tatlo percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto tatlo apat anim porsyento.
Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na U S dollar zero point zero two eight bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay dalawampu't anim porsyento ng equity. Rating ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay zero. Ang average sa subkategory ay isang daan at dalawampu't siyam punto apat. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa mga tagapagpahiwatig ng kita nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars apatnapu't siyam milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay walumpu't apat. Average para sa subkategory labing isa. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang margin ng benta ay minus tatlong daan at anim punto walo porsyento, na may average sa subkategory na walo punto lima porsyento. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto isa lima isa porsyento, na isang daan at labinsiyam porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng isa zero siyam isa dalawa thousand dollars. At para sa subkategory na apat na libo siyam na daan at pitumpu't pito thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus tatlong daan at siyamnapu't siyam punto dalawa libong dolyar. Ang average sa subkategory ay U S dollars tatlumpu't walo punto lima thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars isang daan at tatlumpu libo.
Sa subkategory na apat na daan at limampu't apat thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto dalawa porsyento. Tagapagpahiwatig R labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't tatlo porsyento para sa kumpanya Ondas Holdings Incorporated. Sa subkategory, ang R C labing-apat na level ay apatnapu't apat percent. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars apat punto siyam walo. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars lima punto zero isa. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa Ondas Holdings Incorporated. Stock Valuation Reference System GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Bukas na sell order sa U S dollars apat punto siyam pito bawat bahagi. Ang deal ay bukas dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mahinang paghahalaga at takbo ng presyo. Ang valuation ng kumpanya ay nakabatay sa valuation model, ang A K I M S Index. Ang take profit ay nakatakda sa dalawa punto apat siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa pito punto apat anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng session noong Setyembre dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, Y A L E, ang magiging pangunahing buy order. Ang video para sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.